Ay, nag-birthday si Mami. Ito yung regalo ko sa, sa, sa kanya. Ang dali-dali sa Shopee. Tara na. Mami, regalo ko sa'yo. Yes.
O, si Daddy na lang mag-unbox.
Ikaw.
<sighs>
Ha?
Ikaw. Regalo sa'yo ng anak mo.
Wow, thank you. Kiss mommy. Hmm, bait ng bunso ko ah. Hmm? Asim!
Niregaluhan si Mami ng labas na yan.
Na akin.
Pakukuluan.
Tan-tanan!
Pakukuluan ko dito ang aking
Tananan!
Bao!
Du Diba, oh.
<laughs> Bao!
Hmm, diba, oh.
F J K. Pag gusto mo lang bumili nito guys, send na lang ni Daddy sa comment section.
Wow. Comment section.
Section.
Wow. Ito gusto ko talaga eh.
Guys, may papel dito oh.
Wow, meron na ako. Ay, makapal din siya.
Practice pag di pa marunong.
Makapal din.
Maganda?
Kinatok mo pa, Mami.
Wow. Thank you. Free na siya, oh. Wow, mag-
Yes!
Ay, may
mag-i-steam ka.
Pwede siyang magluto ng siomai.
i-steamin mo to, sobrang lambot niya.
Sobrang lang. Ibig sabihin, mabilis lang siyang kukulo.
Kasi nanghiram lang tayo, di ba?
Mm. Pero ngayon, hindi na. Soli na natin yan sa kapitbahay.
Yes.
<laughs>
Yes.
Ano?
Hmm. Siya. F J K Dobu. Isushoot na lang siya dito. Then, ayan. Tutornilyoan natin dito sa loob. Yan. Ah. Ito yung mga kasama niyang tornilyo. Shoot lang natin. Then, tornilyo ulit sa loob. Ay, dito sa labas. Dito, dito. Tutornilyo natin siya. Ay, nakita niya.
Blockage. Hindi man siya madaling malaglag. Mapasok mo lang ganyan. Yan.
Wow.
May ganyan pa.
Tapos, ano yung free niya? May free siyang Charan!
Hmm.
Wow. Mahilig kami sa siomai. Saktong-sakto yan. Na, mami?
Wow.
<laughs> O, bakit?
Sumay. Pa-pressure cooker ka pa.
Siyempre.
Hindi. Bawal.
Ba? So, yan.
Mahilig tayo magluto, guys. Kita mo yung lock? Diba nasa labas yan?
Hmm.
Kaganyan. Uusog yan. Palak doon. Oh, panis.
Wow, panis. So, ayan nga guys.
Yan. Tapos, pagpapasabugin,
Pressure cooker. Mak- Ganda niya guys, makapal. Tas, mura lang. Diba? Hindi naman natin siya ipopromote kung hindi siya.
diin mo lang siya kasi may hangin pa sa loob kaya ayaw niya mag-lock.
Ayan.
Ayan o. Pasisingawin.
Yan, ang galing.
Didiin mo siya kasi may hangin natitira sa loob kaya ayaw niya mag-lock. Tingnan mo. Sobrang diin. Ano? Diba? Oh.
Wow.
Lagyan na.
Smile. Smile, mami. Nak, kay ni mami.
Ang init.
One, two,
Wow, may gift na sa akin anak ko. Ah. Buti pa anak ko may gift.
F J K Dobo.
Daw.
Eto guys, eto kasi. Pag may ganito, pwede siya sa induction cooker.
Oh. Wow. Yan, may timer.
Yan. Ayan o, like this guys. Look.
Yes. Induction.
Yan. Ay, eto pala oh, yan.
Wow. Ito pala mas malaki, oh.
Yan, pwede siya. Pag may ganito kasing butas-butas guys, ibig sabihin pwede yan sa induction cooker.
Hmm.
Kahit hindi siya sa stove. Tapos, <clears throat> ayan oh. Ceramic na siya guys. Ceramic.
Galing pa ata to sa Japan niyo.
Yes.
Yan, nape-prevent daw yung flavor niya.
Wow. Oh, so,
Mga ka, nagluto kasi kami ng baka. Wala kaming pressure cooker.
mm-hmm.
Sayang guys.
Ngayon, magagamit ko na to.
Tingnan mo.
Ito, try ko to sa paa ng manok.
<laughs>
Ano na ba?
Mamaya magpaa tayo ng manok. Agad-agad.
Agad-agad, testing natin.
Ah, yes.
Ng baka, baka masusunod, ulo ng baboy.
Sige, okay na guys.
Bye.
Guys, thank you.